At 200 milyong pisong halaga ng farm machinery ipinagkaloob ng Department of Agriculture sa Occidental Mindoro. Ang kasama natin sa balitang yan, si Radyoman Marcelo Raro ng RMN Mindoro.
RMN Live Report.
Bilang suporta ng national government sa lalawigan ng Occidental Mindoro bilang isa sa itinuturing na rice granary ng MIMAROPA Region, naglaan ng humigit kumulang 200 million pesong halaga ng mga makabagong makinaryang pang-agrikultura, kabilang ang 63 units ng four-wheel tractors at 31 rice combine harvester ang naipagkaloob at nakatakdang ipagkaloob pa sa mga kwalipikadong samahan ng mga magsasaka sa lalawigan. Sa ngayon, napagkalooban na ang 72 samahan ng mga magsasaka ng higit sa 94 na unit ng makinaryang pansaka gaya ng four-wheel tractors at rice combine na harvester. Labis ang pasasalamat ni Governor Eduardo Gadiano sa Department of Agriculture sa pangangasiwa ng Philippine Center for Post-Harvest Development and Mechanization Program dahil sa napakalaking tulong umano ito sa kanilang mga magsasaka. Dagdag pa ni Governor Gadiano na ang mga kagamitang ito ay magsisilbihan ng puhunan upang mapataas ang ani, mapababa ang gastos at tumatag ang katayuan ng mga magsasaka. Sa datos ng Provincial Agriculture Office, 75,086.25 hectares ang natamnan ng palay sa lalawigan na inaasahan ngayong anihan ay aani ng humigit kumulang sa may kabuuang 412,974.38 metric tons ng palay. Kasama mo sa RMN Mindoro Province, Radyoman Marcelo Raro, TatakRMN.